Good morning, good morning guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa umaga na ito ngayon, nandito ako sa bahay gagawa ng content video. Kasi ako ngayon, sa umaga na ito ngayon, nagbabantay dito sa tindahan sa amin. Magbigay lang ko og kunting tips, advice sa inyong mga baguhan pa lang na nagsimulang nagpapalahig manok o sa nagplano pa lang, nagbalak pa lang ng pagpapalahig manok, magbe-breed, parang mayroong kunting pagkikitaan sa pangagi-, pamagitan dito sa pag-alaga natin ng manok sa pagpapalahi. Ang pinakaimportante, number one yan, pipiliin nyo ang linyada na marami ang nakagusto sa kulay sa isa ka manok at saka ang performance ang binabasihan din. Kailangan hindi kay bumabase sa quality, kapugian, pang picture ka, ang babasihan din ninyo ang maayos nga linyada, maganda ang kilabasan sa magiging anak, ang mga performance. Kasi yan din ang binabasihan sa magmamanok, sa namimilig manok sa inyo, parang hindi kayo lugi sa inyong ginagastos. Kasi kung ang inyong minamanok ang napili inyong ginagamit na sinimulaan yung pangmateryalis, hindi ang linyada na yan, na yan ang kahiligan sa magmamanok na binibili nila. Lugi ka ngayon sa pagmamanok mo kung mapadami mo na dahil nalakyan ka na gastos tapos gusto ka nang magbinta parang makabawi ka sa iyong, sa iyong ginagastos. Hindi naman mabili lahat yung ibibinta mong manok, ilan-ilan lang mabibili. Di ngayon tuloy-tuloy ang gastos mo, pakain ang pakain. Na-stock mo ngayon ang mga manok mo. Pero kung ang napili mong isa kalinyada sa isa ka manok, iyan manok na bilihin na linyada sa isa ka manok, hindi ma-stock ang iyong mga alagang manok kung gustuhin mo nang ibibinta parang makabawi ka na, kumikita ka pa kapag maayos ang pagkapili mo. Kaya iyan ang lagi kong in-advise sa inyong mga baguhan pa lang, ibinahagi ko sa inyo ang aking kaalaman tungkol sa pag-alagag manok, kung hindi pati sa pagkilatis, pagpili sa ating gagamitin, pagparis-parisin na babae lalaki ang linyada sa manok. Yan ang pinaka-importante dito sa pagmamanok kasi sa totoo lang, hindi lahat na nagpalahi ng manok kikita ka. Kung minsan malulugi ka pa dito. Ang sikreto dito, yung pagpili sa tinatawag o quality sa uri sa isa kalinya sa manok. Hindi lang tayo nagtapos diyan porkit quality. Yan na ang gagastusan nating mamanukan. Mamanukin. Ang importante, ang baba-, binabasihan kasi karamihan sa namimilig manok, yung record performance. Kasi kung nakakuha na sila sa inyo ng linyada na yan, nakabili na, tapos nasihan sila, maganda yung pinakita ang record performance na pakinabangan nila, iyan ang linyada na yan na balik-balikan. Pero kung ang nabili ninyo, nabili nila sa inyong manukan, hindi sila nasihan sa performance na ipinakita sa inyong alaga nga manok, hindi na yan bumabalik, madala na. Yan totoo. Dalawang bisis lang ang tao mag-try bumibili. Ngayon kung hindi pa rin nasiyahan, hindi na yan bumabalik, bumibili pa sa palahi nyo na manok. Pero kung ang manok nyo maganda ang pinakita, maganda ang nagiging performance sa nakabili sa inyo, nasiyahan sila, masayahin din na babalik sa iyo, masaya ka rin na nagpapalahi ng manok dahil nagustuhan pala sa namimilig manok ang iyong manok. Mababawi mo ngayon ang iyong ginagastos, kumikita ka na. Kasi hindi ka kaagad-agad kumikita dito sa pag-alaga ng manok kung magsimula ka pa lang. Ang pinaka-importante na kung magsimula ka doon ka na sa mahusay, maayos nga linyada para ka, kung mapadami mo na, malaki na ang ginagastos mo, mabalik lang sa iyo, mababawi mo lang yan kapag magsiglakihan na yan. Kasi pag makita na ang postura, pormahan sa galaw sa manok mo, sa magandang kumilos, yun na, magsimula ng may nakagustong magmamanok niyan. Iyan ang binabasihan din sa taong namilig manok, ang masigla nga kumilos. Kailang ang pag-alaga din natin, huwag nating tipirin kung gusto nating kumikita para ang ating manok hindi tamlay kumikilos. Kasi hindi rin mabili ang manok mo kung tamlay, mabagal kumilos. Kailangan ang manok mo masigla na kumilos. Iyan din ang binabasihan sa mamimilig manok. Iyan, iyan ang tinitingnan. Ang manok, ang kilos din. Pagkatapos, maayos, maganda ang performance sa mga linyada na yon, hindi ka ngayon lugi, kumikita ka. Yan ang totoo dito sa pagmanok. Dahil sa katagal ko nang nagmamanok, sa Negros pa lang, bata ako. Bata pa lang ako, nagmamanok na ako, nagpapalahi na ako. Kayang naranasan ko na kung ano ang dapat na piliin natin na gagastusan na mamanukin. Kaya ang, ang aking kaalaman na ito, ibinahagi ko sa inyong mabaguhan pa lang sa pamagitan sa pag-upload ko sa ginagawa kong content video sa buhay ko, sa kaalaman ko sa pagpapalahi ng manok. Kasi ang pagpapalahi ko ng manok, sa totoo lang, nakakatulong ito sa aking pamilya noong nagsimula pa lang sila na nag-aral. May pruweba ang aking pag-alagag manok kung paano ko ginagamit na pamaraan parang nakaalalay nung nag-aral pa ang aking mga anak. Hanggang dito muna ako. Bukas uli, ibang topic naman ipapaliwanag ko sa inyo. Maraming maraming salamat pala sa nagsubaybay, nagsusupport sa aking mga ginawang content video tungkol sa kaalaman ko sa aking pag-alagang manok. Yan lang. Thank you uli. Bye-bye.